Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Ako po ay lumaki sa piling ng aking lola, kaya't naging spoiled ako. Dahil diyan, palasagot ako ng pabalang sa mga nakakatanda sa akin. Wala akong galang sa kanila. Kaya't madalas akong napapalo. Yan ay noong ako ay nasa high school. Hanggang sa isang araw nakapakinig ako sa isang programa dito sa D Z A S. Ipinaliwanag ng nagsasalita ang isang talata sa Biblia na ang sinumang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Sabi ko sa aking sarili, gusto ko yan. Ayaw ko na ng dati kong pag-uugali na palasagot. Kaya't nanalangin ako ng pagtanggap sa Panginoon at nagsisi ng aking mga kasalanan. Yan po ay noong taong nineteen seventy-six. At binago ng Panginoon ang aking pag-uugali. Sa ngayon pa nga, ay sa akin humihingi ng mga payo ang mga nakakatanda sa akin. At sa ngayon pa nga, ako ang tagapagturo sa paaralan ng Biblia sa Himpapawid dito sa D Z A S. Ako po ang inyong lingkod, Ronald Failano.
Kailangan ng bagong Pilipino para magkaroon ng bagong Pilipinas. Ang totoong pagbabago ay nagsisimula sa isang pasya ng pagsuko at pagtitiwala kay Kristo. Kung gusto mong magpasya para sa pagbabago, sumabay ka sa panalangin ito. Panginoon, kinikilala ko na ang buhay, hiwalay sa inyo, ay walang saysay at magulo. Marami po akong gustong baguhin sa sarili ko, ngunit hindi ko kaya. Ako ay makasalanan at kailangan kita, Jesus, bilang aking tagapagligtas. Tinatanggap ko din kayo bilang aking Panginoon. Pangunahan niyo po ako at tulungang mamuhay ayon sa inyong kalooban. Amen. Para sa bagong Pilipinas, hayaan mong baguhin muna ni Jesus ang buhay mo dahil ang sino mang makipag-isa kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, siya'y bago na. Kung sumabay ka sa panalangin at nais mo nang babasahin para malaman ang susunod na hakbang sa iyong paglago at pagbabago, mag-email ka sa d z a s info at d z a s dot f e b c dot p h.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Martes sa twenty-eight ng Hulyo, dos mil twenty. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, bilang ng mga positibo sa COVID nineteen, mahigit eighty-three thousand na. Pagbabalik ng death penalty sa bansa, inalmahan ng mga mambabatas at C H R. Bayanihan two, pasado na sa huli at ikatlong pagbasa sa Senado. Malacanang tiwalang di ibabalik sa M E C Q ang N C R simula August one. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch.
Umabot na sa eighty-three thousand six hundred seventy-three ang bilang ng mga positibo sa Coronavirus Disease twenty nineteen o COVID nineteen sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health o D O H kaninang alas kwatro ng hapon, nadagdagan ng one thousand six hundred seventy-eight ang bilang na nagpositibo sa sakit. Sa nasabing bilang, fifty-five thousand one hundred nine ang active cases. Naitala rin ang apat na pasyente na nasawi, dahilan para umakyat sa one thousand nine hundred forty-seven ang related deaths sa bansa. Ayon pa sa ahensya, one hundred seventy-three na pasyente pa ang gumaling, kaya nasa twenty-six thousand six hundred seventy na ang bilang ng total recovery sa Pilipinas. Ang naturang bilang ay mula sa submission ng eighty-one out of ninety-one licensed laboratories sa bansa. Samantala, inihayag ni Undersecretary Maria Rosario Vergeire na walang intensyon ng kagawaran na lokohin ang taong bayan sa pag-uulat sa kalagayan ng bansa sa pagharap sa COVID nineteen.
Wala pong intensyon ang Kagawaran ng Kalusugan na linlangin ang mga tao sapagkat nilalabas naman po namin ang mga mahahalagang datos na maaring gamitin para sa analysis. Nagpapasalamat po kami sa mga tumutulong sa amin upang mas maayos na naming mailahad ang mga datos na ito. Mahaba pa po ang ating tatahakin sa laban na ito. Makakaasa po kayo sa amin dito sa Kagawaran ng Kalusugan na patuloy kaming magiging transparent sa lahat ng mga datos na aming inilalabas upang makita po ng publiko ang mga naisasagawang aksyon laban sa pandemyang ito.
Yan ang tinig ni Undersecretary Maria Rosario Vergeire.
COVID nineteen Watch.
Samantala, nasa labing apat na L S Is na nasa Rizal Memorial Stadium na ang nagpositibo sa COVID nineteen rapid test. Ayon sa D O H, hindi nasunod ang health protocols doon. Narito ang report ni Joy Solis.
Positibo sa COVID nineteen ang labing-apat na locally stranded individuals o L S I sa Rizal Memorial Stadium sa Maynila. Sinabi ni Hatid Tulong Head Asec Joseph Encabo, inilipat na sa quarantine sa C C P Complex ang mga nagpositibo sa rapid test. Kasalukuyang nasa one thousand six hundred na katao ang nasa Rizal Memorial Track and Football Stadium na naghihintay na makauwi sa probinsya.
Samantala, hindi nasusunod ang ipinatutupad na safety precautions laban sa COVID nineteen ng mga individual na nasa Rizal Memorial Sports Complex. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, maituturing na mass gathering ang sitwasyon sa complex at mas vulnerable ang mga naririto. Sinigurado naman ng pamahalaan na ginagawa na ito ng paraan upang hindi magtagal ang ganitong sitwasyon. Joy Solis, F E B C News.
Balitang Sona.
Sa iba pang balita, hindi pabor ang ilang mga mambabatas at C H R na sa inihayag ni Pangulong Duterte sa kanyang SONA na ibabalik ang death penalty sa bansa. Narito ang report ni Elaine Tolentino.
Tutol ang minority bloc sa panawagan ni Pangulong Rodrigo Duterte na ibalik ang death penalty para sa mga krimeng may kinalaman sa ilegal na droga sa pamamagitan ng lethal injection. Nagkaisa sina Senate Minority Leader Franklin Drilon, Senator Francis Kiko Pangilinan at Risa Hontiveros na hindi pa napapanahong ibalik muli ang parusang kamatayan dahil sa mahinang justice system at kinakaharap na pandemya ng bansa. Ayon kay former Justice Secretary at Senator Franklin Drilon, kailangan muna ng reforma sa pagpapatupad ng batas bago pag-isipang muli ang pagsasabalik ng death penalty. Anya, sa oras na magkamali ang pamahalaan, hindi na maitatama pa ang nasabing pagkakamali. Iginiit naman ni Senator Pangilinan na mas dapat pagtuon ng pansin ng pagsugpo sa COVID at ang patuloy na pagkalat nito para makabangon ang ekonomiya at matulungan ang mga nagugutom at nawalan ng trabaho. Sinabi naman ni Senadora Hontiveros, hindi solusyon ang death penalty sa kinakaharap na pandemya ng bansa. Hindi rin sang-ayon dito ang Commission on Human Rights o C H R dahil bagamat dapat parusahan ang mga nasasangkot sa krimen, hindi pa rin ito dahilan para malabag ang karapatan para mabuhay ang isang tao. Ayon kay C H R spokesperson Attorney Jacqueline De Guia, mas mainam na magkaroon ng restorative justice para maresolba ang ilegal na droga at iba pang uri ng krimen. Samantala, suportado naman ni Senate President Vicente Sotto the third ang death penalty pero para lamang sa mga high-level drug trafficker. Naniniwala ang nasabing senador na anti-poor ang death penalty dahil posibleng mahihirap lamang ang mga mapaparusahan at makalulusot naman ang mga mayayaman. Maalalang hiniling ni Pangulong Duterte sa Kongreso na ibalik ang death penalty sa pamamagitan ng lethal injection sa kanyang State of the Nation Address o SONA nitong Lunes. Elaine Tolentino, F E B C News.
Balitang Sona.
Sa kaugnay na ulat, binawi ni Senate President Tito Sotto ang kanyang pagsuporta sa death penalty para sa mga kasong may kaugnayan sa illegal na droga. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Babylin Cacho Resulta.
Hindi naganap ang suporta ni Senate President Vicente Sotto the third sa death penalty o parusang kamatayan sa drug-related cases na ipinasusulong ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang State of the Nation Address. Bagamat naghain si Sotto ng panukalang death penalty para sa naturang asunto, noong unang regular na session ng eighteenth Congress, sinabi niyang may naiisip siyang mas magandang hakbang sa uri ng krimeng ito. Una, mas maigi kung ihihiwalay na lamang anya mula sa National Bilibid Prisons ang mga big-time drug traffickers at ikalawa, ilipat na lamang ang mga ito sa regional prisoners o sa regional prisons sa ibang bahagi ng bansa. Para na rin itong death penalty, ani Sotto. Mas maigi na rin aniyang ang parusang kamatayan ay ilaan lamang sa big-time drug lords. Baby Lynn Cacho Resulta, F E B C News.
Balitang Bayan.
Mayroon ng local transmission ng COVID nineteen sa Cagayan Valley. Ito ang kinumpirma ng medical chief ng Cagayan Valley Medical Center o C V M C. Ayon sa pinuno ng C V M C na si Doctor Glenn Matthew Bagao, nakapagtala ang D O H Region two ng mga health workers na nagpositibo sa sakit matapos mahawa sa COVID nineteen patients na may travel history sa National Capital Region o N C R. Dagdag pa nito na mabilis ang pagtaas ng bilang ng kaso ng COVID nineteen sa rehiyon mula nang ipatupad ang Balik Probinsya Program.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Rob Gile. Magandang gabi sa'yo, Rob.
Magandang hapon, ganyan sa ating mga taga-subaybay. Patuloy natin binabantayan yung namumuong sama ng panahon o low pressure area sa may bahagi ng Kabikulan. Huli itong namataan kaninang alas tres ng hapon, layong sixty-five kilometers silangan hilagang silangan ng Virac, Catanduanes. Maliit pa rin ang tsansa na maging ganap itong bagyo sa susunod na isa o dalawang araw, pero inaasahang magdudulot ito ng pagulan sa ilang bahagi ng ating bansa. In particular, ang buong Luzon, ang Visa- buong Visayas at maging ang Zamboanga Peninsula ay may makararanas ng maulap na kalangitan at maaaring samahan ng mataas na tsansa ng mga kalat-kalat hanggang sa malawakang mga pagulan, pagkidlat, pagkulog. Posibleng maranasan mga pagulan ay mahina sa katamtaman na may mga paminsan ng pagbugso ng malalakas na pagulan. Ang nalalabing bahagi naman ng Mindanao ay makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, subalit mataas ang tsansa ng isolated thunderstorms, lalo na sa dakong hapon at gabi. Ang ating mga Regional Services Division sa iba't ibang panig ng ating bansa ay maglalabas ng kaukulang mga thunderstorm advisories oras na mamataan ng mga thunderstorms na ito sa ating mga Doppler radars. Wala pa rin nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa, subalit pinag-iingat ang mga kababayan nating gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil ang mga thunderstorms na siyang madadalas na nangyayari ngayon ay maaaring magdulot ng panandaliang pagtaas ng alon sa laot. Kaya bagamat banayad ang katamtaman ang general sea condition sa ating bansa, iba yung pag-iingat sana ang pairalin ng ating mga kababayan. Philippine Standard Time, labing-anim na minuto makalipas ang alas sais ng hapon. At yan ang latest mula dito sa Pag-asa Forecasting Center, Rob Gile nag-uulat.
Maraming salamat, Rob Gile ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Nasa apat hanggang limang milyong dos, dosena kada buwan ng COVID nineteen vaccine posibleng gawin ng Russian Biotech Group sa China. Alamin natin ang detalye mula kay Mari Boyles.
Posibleng sa China gawin ng Russian biotech group na Biocad ang kanilang COVID nineteen vaccine. Kasunod ito ng maaring pagsisimula ng clinical trials ng bakuna sa kalagitnaan ng Agosto. Ang bakuna ay nakabase sa vesicular stomatitis virus o V S V na mula mismo sa China. Sinabi ni Biocad Chief Executive Dmitry Morozov na target nilang makagawa ng apat hanggang limang milyong doses kada buwan ng V S V-based vaccine. Dagdag pa nitong isa sa anim na prototypes na bakuna na nakalista sa World Health Organization ang kanilang ginawa. Samantala, nagpositibo sa COVID nineteen ang ilang daang mga Japanese worker sa dalawang U S Marine Corps bases sa Okinawa, Japan. Ito'y matapos magsagawa ng COVID nineteen testing sa libo-libong manggagawa ng nasabing U S Military Institute. Nasa mahigit dalawang daan ang kasong naitala sa Marine Corps Air Station Futenma at Camp Hansen. Kaugnay nito, naghigpit ang Marine Corps sa mga personnel at hindi na pinapayagang lumabas ng kampo. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, mga mambabatas na kukulangan sa SONA ni Pangulong Duterte. Malacanang sinagot ang mga pahayag ng mga mambabatas na nakulangan sa SONA ng Pangulo. Bayanihan two pasado na sa ikatlong pagbasa sa Senado.
Hudyat Balita.
Kung maaari, ay ipagliban muna ang mga malalaking pagtitipon kung saan magsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang isang metrong layo sa mga taong may sintomas ng ubot, sipon o sakit sa baga. Ugaliin ang paghugas ng kamay o pagpahid ng alcohol-based sanitizers.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Balitang Sona.
Nakukulangan ang ilang kongresista sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte kahapon. Ayon kay Magdalo Party List Representative Manuel Cabochan the third, hindi malinaw ang konkretong hakbang ng gobyerno laban sa COVID nineteen pandemic. Aniya, hinahanap niya ang detalyadong recovery plan at timeline ng pamahalaan. Samantala, ayon naman kay Albay Congressman Edsel Lagman, maliit ang nais na pondo ni Pangulong Duterte para sa COVID nineteen response nang isulong nito ang Bayanihan two na mayroon lamang one hundred forty pesos o one hundred forty hanggang one hundred sixty billion pesos na alokasyon. Aniya, barya lamang ito kumpara sa ibinubuhos na pondo ng ibang mga bansa sa ASEAN at sa inaprubahan ng Kamara na one point three trillion pesos stimulus package.
Balitang Sona.
Samantala, umalma ang Malacanang sa ilang opinyon na bigo si Pangulong Rodrigo Duterte na ilahad sa kanyang SONA kung paano makakaahon ang Pilipinas mula sa pandemic. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, posibleng di narinig ang mga proposed measures na binanggit ng Pangulo sa kanyang speech kahapon. Aniya, nananawagan ng Pangulo na ipasa na ang proposed corporate recovery at tax incentives for enterprises at ang Bayanihan to Recover as One Act na layuning mabigay ng stimulus package para ma-offset ang epekto ng COVID nineteen crisis. Sinabi pa niya na palalakasin ng pamahalaan ang COVID nineteen testing, contact tracing at treatment ng COVID nineteen cases.
Balitang Sona.
Samantala, pasado na sa ikatlo at huling pagbasa sa Senado ang Bayanihan two. Narito ang ulat ni Babylin Cacho Resulta.
Tulad ng inaasahan, ipinasa na sa ikatlo at huling pagbasa ang Bayanihan to Recover as One Bill o Bayanihan two Bill. Ang panukala ay pagpapatuloy ng natapos ng Bayanihan to Heal as One na nagbibigay daan sa mga estratehiya at programa sa mamamayan ngayong panahon ng pandemya. Nakapaloob sa Bayanihan two ang paglalaan ng one hundred forty billion pesos upang madagdagan ang kakayanang medikal ng pamahalaan para mapasailalim sa COVID testing ang mamamayan, gayon din ang pagbibigay ayuda sa mga negosyong naapektuhan ng pandemya. Kasama rin sa panukala ang mga pondong ipantutulong sa kabuhayan ng mga umuwing overseas Filipino workers, pati na ang ayudang para naman sa mga lokal na empleyado at tauhan sa iba't ibang sektor ng pamamasukan. Dalawamput dalawang senador ang bumoto sa pag-aaproba ng panukala at tanging si Senador Francis Pangilinan lamang ang hindi sumuporta rito. Baby Lynn Cacho Resulta, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Nasa mahigit forty-two billion pesos na ang halaga ng naipamahaging second tranche ng Social Amelioration Program o S A P. Batay sa pinakahuling datos ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ngayong araw, umabot na sa forty-two point eight billion pesos ang halaga ng na-disburse na pondo para sa second tranche ng S A P. Naipamahagi ito sa six million three hundred seventy-five thousand four hundred nine na pamilyang benepisyaryo. Una nang sinabi ni D S W D Secretary Rolando Bautista na batay sa mga aral na natutunan sa unang pamamahagi ng S A P ay inaayos ng ahensya ang sistema, kabilang ang pagkakaroon ng digital payment sa pamamahagi ng S A P.
Balitang Bayan.
Ipatutupad simula Nobyembre ang mandatory microchip installation ng City Veterinary and Agriculture Office sa Baguio City. Ito'y kaugnay sa City Ordinance Number sixty twenty twenty na layuning madaling matunton ang mga alaga, monitoring schedule para sa anti-rabies at pagbibigay ng pananagutan sa may-ari oras na may mangyaring aksidente. Lalagyan ng microchip ang mga alagang nasa tatlong buwan pataas na na nagkakahalaga ng three hundred pesos kada aso. Pagmumultahin naman ng two thousand pesos o mahaharap sa posibleng administrative o criminal charges ang mga may-ari na hindi susunod sa ordinansa.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, Malacanang tiwalang hindi ibabalik sa M E C Q ang N C R simula August one. Pagbubukas ng iba pang establishmento sa mga lugar na nasa G C Q, suportado ng D T I. Pinakamalaking porsyento ng COVID nineteen cases sa Region twelve, mga L S I at R O F.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng labing apat na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
COVID nineteen Watch.
Tiwala si Presidential Spokesman Harry Roque na hindi babalik sa Modified Enhanced Community Quarantine o M E C Q ang Metro Manila sa August one. Aniya walang paglala sa case doubling rate ng mga nagpopositibo sa COVID nineteen sa mga nagdaang mga araw. Ngunit may gagawin ani ang pagpupulong ang I A T F at pag-uusapan ng quarantine protocol na ipatutupad simula August one. Mayroon na rin ani ang rekomendasyon ng D O H kaugnay dito, ngunit pag-uusapan pa. Dapat sana ay nasa mas mahigit pang quarantine protocol ang N C R nitong July sixteen Batay na rin sa rekomendasyon ng eksperto mula sa University of the Philippines. Ngunit nagpasya si Pangulong Rodrigo Duterte na manatili na lang sa G C Q ang rehiyon, kasunod na rin ang apela ni na Interior Secretary Eduardo Año at National Task Force Against COVID nineteen Chief Implementer Carlito Galvez Junior
COVID nineteen Watch.
Suportado ng Department of Trade and Industry o D T I ang muling pagbubukas ng iba pang mga establishmento na nagbibigay ng mga serbisyo sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine. Sinabi ni Trade and Industry Secretary Ramon Lopez, kabilang sa kanilang mga irerekomenda ang mga tutorial services, review centers at internet cafes. Kabilang din ang personal grooming at aesthetic services, pet grooming at drive-in cinemas. Binigyang diin ni Lopez na makatutulong ang muling pagbubukas ng mga internet cafes para sa pag-aaral ng mga estudyante ngayong new normal.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang ulat, gobyerno dapat magbalangkas ng matibay na plano para sa mga uuwing overseas Filipino workers. Ayon yan kay House Speaker Alan Peter Cayetano. Alamin natin ang detalye mula kay Eddie Galvez.
Nais ni Speaker Alan Peter Cayetano na magbalangkas ang gobyerno ng matibay na plano upang mapakinabangan ang husay at kaalaman ng mga bumalik na overseas Filipino workers o O F W para makatulong maibangon ang ekonomiya ng bansa sa gitna ng pandemya. Ayon kay Cayetano, may angking husay ang mga O F W sa teknolohiya, kasanayan at disiplina na natutunan nila mula sa ibang bansa. Nito lamang Marso onse, inaprobahan ng Kamara sa third and final reading ang House Bill number five eight three two na layong maglikha ng Department of Filipino Overseas and Foreign Employment na nakatuon sa lahat ng programa at polisiya na may kinalaman sa Filipinos Overseas. Malaki ang paniniwala ng leader ng Kamara na ang mga bumalik na O F W sa bansa ang bubuo ng first wave upang isulong ang progreso sa mga lalawigan kung sila'y maayos na mabibigyan ng suporta at tamang oportunidad. Base sa tala ng Department of Foreign Affairs, nasa kabuuang one hundred two thousand ang uh, Filipino na, na nailikas na buhat pa noong uh, February twenty twenty. Sa bilang nito, forty-two point eight percent o forty-three thousand eight hundred ninety-three ang sea-based at uh, fifty-seven point two percent o fifty-eight thousand six hundred twenty-six naman ang land-based uh, overseas. Eddie Galvez, F E B C News, Kamara.
Balitang Bayan.
Naitala ang pinakamalaking kaso ng COVID nineteen sa Heri-, Rehiyon dose mula sa mga locally stranded individuals o L S I at Returning Overseas Filipino Workers o R O F. Naitala ang one hundred eighty-five mula sa two hundred thirty-one na kaso ng COVID nineteen sa Soccsksargen Region na pawang mga returnees o may travel history. Sinabi ni Arjan Gangoso na Health Education and Promotions Officer ng Department of Health Region twelve, sa ngayon ay nasa one hundred twenty-two ang active cases sa buong rehiyon habang one hundred five naman ang nakarecover. Nangunguna ang Sarangani na may sixty cases na sinundan ng South Cotabato at Sultan Kudarat na pawang may apat na pung kaso.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang siyamnapu't apat, talatang labing siyam. Kapag ako ay ginugulo ng maraming suliranin, ang wagas na pag-ibig mo ang umaaliw sa akin.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais bente nuwebe ng gabi.
Ipagdiwang natin ang ganda ng musika ng ating lahi, ng ating kultura, ng ating sining. Linggo ng Musika.